Pinangunahan po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paggunita ng Pambansang Araw ng mga Bayani na idinaos sa libingan ng mga bayani sa lungsod ng Taguig. Sa kanyang talumpati, kinilala ng Pangulo na mga bayani ang mga ordinaryong tao gaya ng mga ulirang mga manggagawa na nagbubuwis ng buhay sa panahon ng mga sakuna. Gayon din ang mga guro, mga magsasaka at overseas Filipino worker at iba pa na may mahalagang papel sa ating lipunan. Binigyang pagkilala din ng Pangulo ang namayapang kalihim ng Department of Migrant Workers na si Secretary Susan Toots Ople na inilaan ang kanyang buhay para mapangalagaan ang kapakanan ng overseas Filipino worker na maituturing anyang isang kabayanihan. Samantala, hinikayat naman ng punong ehekutibo ang bawat Pilipino na patuloy na mabuhay ng may kabayanihan sa puso habang tinutularan ang mga bayani na nag-alay po ng kanilang mga buhay upang maabot ang kasalukuyang estado ng Pilipinas.
All of us can be heroes, one way or another. We unleash the hero in us when we act genuinely for the good of another. Mabuhay ang ating mga bayani, mabuhay ang kabayanihan ng puso na nasa puso ng bawat Pilipino. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat.